Ha?
Okay, may gala nata di karon sa kuano sa sa lugar ni ThorzaN.
Ay pakita ning limon pre, ay pakita pre.
Ha?
Ay pakita limon.
Apil man na kay jamming man.
Eh, ipatas lang.
Daming man oh.
Ah, basta mo na itong ano to
Tarong nga ang litra kan di mapilo ang dila.
nga ThorzaN,
Oh.
binago mong buhay ko.
Eh,
Na ah, oh, oh, oh.
sa ko suka kay sayawan nagdindot karon.
Ade, ah, ThorzaN, binago mo ang buhay ko.
Tamlingan ba ka na ako karon?
Malayo, malayo nang narating ko.
Kaya boy.
Malayo nang narating ko. Ko.
Ya ako mga uh, wala makasan.
Ma, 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 oh, sige, pwede ra ka, ana.
Saya tanaw ko saya tanaw ko saya karon sa bloopers noy.
Malayo nang narat, ma, ala ni mo ha. Imo ning, imo niya. ThorzaN.
ThorzaN. Malayo na narating ko. Salamat sa iyo, ana ra.
Oh. Mm. Ha? Eh, salamat sa iyo, ana ba? ThorzaN, salamat sa iyo. Binago mo ang buhay ko.
Unya.
Malayo nang narating ko. Na taho la dito ra yung video ha?
Larga.
Idol, idol saya.
Do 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 do.
Larga na.
ThorzaN, maraming salamat sa iyo. Binago mo ang buhay namin.
Yeah.
ThorzaN.
Tutugaw.
Do do do.
<laughs> Cut ya.
ThorzaN, maraming salamat sa iyo. Binago mo ang buhay namin. Malayo na kaming narating.
Okay.
Ah!
Ano maniwala mas ThorzaN? Ay.
Ah!
Sayop. Ah, pinakurat ba? Oo. Ah, tadi yung pinakurat niya. Ang kaya kat. Asa na mga ThorzaN nga? Aw larga, amak pre. Ay, kulag kulag ang siyap. <laughs>